Mga kamama, isang magandang uh, panibagong araw at panibagong buhay Canada na naman tayo mga kamama. Dito tayo sa trabaho ngayon dahil may ma magandang kwentuhan tayo ngayon mga kamama. So ngayon, magkukwentuhan tayo, init ko lang muna yung pagkain ko. Doon tayo sa labas magkwentuhan. At mukhang maganda tong pag-uusapan natin ngayon. Hello kay Alex. Mga kamama, nakakatawa lang yung mga pangyayari na hindi mo ina-expect pero nakakataba ng puso. Kaya ito, init ko muna itong pagkain ko. Sa labas tayo mag-usap. Kay J M Valencia sa mga gusto mag-order ng chicken pastel. Yan. Order na kayo kay J M Valencia. Ayan yung Facebook page niya. Ayan. Order na kayo. Ay, mga kamama, tayo ng pwesto. Kasi kung doon sa taas, medyo may istorbo tayo ng konti. Makaka-istorbo pala tayo ng konti. Kaya ngayon, dito tayo, medyo maingay. Di pa tayo dito sa pwestuhan ng makapagkwento naman tayo maganda mga kamamaw. Dito tayo sa may yun. Ganda ng view. Sinamantala ko na talagang inano ko sa break time ko talaga. Gusto ko ma ano tayo ng saan ba mas magandang ano. Ayan. Yung mas maganda yung ano natin. Madilim eh. O, dito maliwanag. Yun. Yan mga kamamaw. Kain po tayo. Yan, chicken pastel ni J M Valencia. So ayun mga kamamaw, bakit nga pala ako nag-vlog? Ay, may dala rin ako avocado eh. So ang bango talaga, yan. Kinuha ko lang yung chicken ng chicken pastel dahil yung rice, medyo na, may nakasama pang rice pa rin dito. Nakadikit eh. So yung rice, iuwi ko na lang. So yung broccoli. Hmm. May itlog. Subo lang mga kamama na konti. Ngayon na lang ako nakatikim ng kanin ah. Pero konti lang, nakadikit lang talaga. Sarap. Kala mo century tuna yung lasa eh. So, habang kumakain tayo, kwentuhan na rin tayo. Ba't nga pala ako nag-vlog? So mga kamamo, sa mga nangyari ka sa mga araw na ito, hindi ko ina-expect na merong mga tao magme-message sa akin na talagang inad pa nila ako sa Facebook, tapos nag-comment din sila doon sa mga vlog natin. Eh, sa shoutout ko lang yung dalawang tao ngayon, kay Wilson Garcia ng Jasper, Canada. And then ang sa isa sa si ano si R. Lopez ng Saskatoon. So bakit ko ba sinoutout yung dalawa ngayon? Actually mga kamamo, Yung dalawa ngayon yung nag-message sa akin. Ang tanong, ano yung message? So si R. Lopez, nag-message siya sa akin dahil meron daw tayong subscriber na lagi nanonood sa atin. Sinuggest ba na i-message ako baka daw sakaling matulungan ko. Saan ba dapat matulungan? So mga kamamo kasi siyempre, yung mga subscriber natin, nanonood yan, napapanood niya yung mga istorya ng buhay natin dito sa Canada. Nagbaka sakali siya na baka matulungan ko daw siya. So tinawagan ko siya kanina mga kamamaw. Tinanong ko, ano bang maitutulong ko? Kasi si kamamaw naman, pagkaya ko namang gawin lalo sa mga kababayan natin, lalo pa yung mga bagong dating. Ayan, kahit pa paano tinutulungan natin sila. Kung hindi naman natin talaga makamit yung talagang tulong na gusto nila, pero at least tinry natin. Ayan, kinaklarify ko lang para at least baka mamaya may mga magsilapit sa akin, mag-expect na matulungan ko talaga. Kung sa akin, tatry ko na tulungan sila. Kung matulungan ko, hindi thank God. Pag hindi, try na lang natin sa susunod na pagkakataon. Kasi napanood nila yung kay Kimton na na, na nabigyan tayo ng pagkakataon na ipasok natin si Kimton dito, and shoutout kay Kimton, na ipasok natin sa co-op. Tatanong siya baka daw matulungan siya makakuha ng trabaho dahil ang asawa ni R. Lopez landed, ano siya, parang uh, work permit siya pero nurse siya dito sa Canada. Pero siya dito sa Saskatoon, hanggang ngayon di pa ata siya nagkakaroon ng, ng trabaho. Marami na daw siyang pinagpasahan, marami na daw siyang pinagtryan, pero hindi pa daw siya natatawagan. So nagbaka sakali siya sa akin. Kasi nga sabi nga doon nung uh, ng ating subscriber na si Denver, ayun si Denver daw pangalan ng pinapanood daw ako, isinuggest ako ni Denver K R. So si R nag-message sa akin. Sabi ko, tatry ka ako natin kung sakaling hiring pa dito sa co-op, wala naman tayong, wala namang mawawala sa atin, itatry natin, di ba? Sabi ko sa kanya, magkikita kami this week, pasa niya resume at ako magpapasa dun sa supervisor natin na baka sakali, di ba? Mabigyan, mabigyan ng pagkakataon katulad ni Kimton. Ang sa akin lang naman, sabi ko sa kanya, basta ka ako pag pinasok kita, ang mahalaga lang, pagbutihan mo. Para kung sakaling may ipapasok pa tayong iba, katulad niyan, nabanggit ko na kay Kimton nung nakaraan, nag-vlog tayo, di ba? So dumating yung, ito na yung senaryo. So si Kimton, balita ako, okay yung pinapakita niya. So magandang, maganda para sa akin yun. Para at least kung sakali mang may ipapasok ulit tayong iba or may mga gustong mag-apply, wala namang mawawala. Sabi ko nga sa inyo, itatry natin. Pag hindi kayo tinawagan, try na lang ulit sa susunod. Yun lang ang masasabi ko. Huwag kayo masyadong mag-expect ng too much kung sakaling ano. Ang mahalaga, uh, nabigyan, uh, binigyan natin ng pagkakataon, tinry natin. So ayun, ipapasa ko yung papel ni R.
Lopez dito sa co-op dahil wala pa rin daw siyang trabaho. Pero wala namang problema sa kanya dahil nga nurse yung asawa niya, instantly magkakaroon niya ng permanent resident. So hindi siya problema when it comes sa papeles. Nagkikita kami next, this coming ano, Saturday. So ayun na. Shoutout kay R. Lopez. Meron pang isa mga kamamaw. Matindi. Parang pangmulat, pangmulat mata lang naman to ng kaalaman ng mga kababayan natin Pilipino. Ayun, shoutout kay Wilson Garcia. Pero pinaalam ko muna kay Wilson to bago ko i-vlog tong yun sa kanya. Hindi naman totally buong istorya nung nangyari sa kanya dun sa sa Jasper, Alberta. Sabihin natin. So, ang nangyari naman sa kanya mga kamamaw is ah, nag-message sa akin yung kaibigan ko, yung, yung tropa ko na supervisor ko sa Pinas sa T G I Fridays dati. Si, si Jeff Ramos. Eh, nandun sila sa ano eh. Nasa Jasper ata sila eh, kasi kakilala daw niya yun eh, taga Fridays din. Hindi ko alam kung saan exactly si Jeff, pero kay Jeff Ramos ay shoutout sa iyo, tropa. Pre, nagbaka sakali daw na ano, kasi nga usual sa Saskatchewan is madaling makahanap daw ng papel, di ba? Mas madaling makahanap kaysa sa mga big city, mga ganong lugar. Nagbaka sakali sa akin, nagtanong na naman, nilapitan na naman ako. Kaya ako naman mga kamamaw is para sa akin ay blessing yung gano'n na lumalapit yung tao. Ibig sabihin, nagtitiwala sa iyo. Iyon yung pakiramdam ko bakit masayang masaya ako na lumapit sila sa akin, sige tatry natin. Para sa akin, masarap yun nung napapansin ka dahil nakakatulong ka. Hindi naman natin kailangan tumulong para may makuha tayo. Hindi naman natin kailangan, ah, bakit ko ba binablog to? Ang sa akin lang, ipamulat mata lang din na kahit paano. Baka sakaling itong makapanood na ito, eh, kumalat tong video na ito at matulungan natin yung kapwa Pilipino natin. Kaya ako ginagawa yung vlog na to. So ayan na. Nakausap ko na si ano, si Wilson. So nag-ausap na kami. Ang istorya pala nung sa ano nila is, hindi ko na lang babanggitin kung saan nagtatrabaho. Ah, uh, dapat pala ma makakapag-apply sila ng permanent residency or S I N P sa lugar nila. Kaso nga lang, sabi nga nila, may tinatawag na kung talagang hindi pa para sa'yo, hindi para sa'yo yung pagkakataon. Alam mo yung ganoon, na akala mo okay na lahat, ano ka na, nakasettle ka na, na para maghihintay ka na lang, tapos mapi-P R ka na. Meron mga dumarating na hindi mo inaasahan. Katulad na lang mga kamama na sila, nagkaroon na sila ng chance na magkaroon ng permanent resident. Kaso nga lang yung nangyari sa kanila, yung pinagtatrabaho nila, eh, binenta ng may-ari.
So ngayon, kung nung binenta ng may-ari yung uh, pinagtatrabuhan nila, ngayon yung bagong may-ari is hindi na itutuloy. Mabait naman yung may-ari. Kumbaga, reasonable naman din yung uh, kanyang ano dahil <clears throat> ah, tag dito. Kumbaga ba, siyempre di natin alam din ang exactly reason niya bakit hindi niya kayang uh, ituloy yung application ng mga ano, malay natin, nagbaguhan na hindi naman, kumbaga ba, uh, hindi naman niya kailangan dun sa lugar na yun na kuhanin to, or baka nag-aano na lang siya na kung sakali mag-hire siya sa bagong niyang company na yon na nabili niya, isang i-hire na lang niya yung mga may papel na kaysa yung uh, papalakad pa yung papel. So ganun ang reason, hindi ko alam exactly yung ano, to be exact yung story, pero ganun ang nangyari na kinancel na yung application nila, which is nakakalungkot mga kamama bilang isang Pilipino na mababalitaan mo yung kapwa natin Pilipino na pwedeng dumating sa point na umuwi. Yun ang nakakalungkot mga kamamaw. So ngayon, nag-message siya sa akin. Kaya ako naman, siyempre ako, hindi naman ako employer. Ang akin lang ay suggestion lang. Yun lang ang kaya kong ibigay sa kanila na itry nyo, wala namang mawawala, di ba? Kumbaga, nagkaroon kayo kahit papano option na meron kayong pagkakataong magawa yung ganito. Sabi ko, try niya mag-apply dun sa dati ko employer, which is yung, yung Berry Barn. Magtanong siya dun sa mismo, ano, tawag siya sa Berry Barn, kunin niya sa Facebook yung number, tumawag siya, directly niya kausapin yung may-ari, tingnan niya kung magkakaroon siya pagkakataon, mabigyan siya ng, uh, ng work permit. O kung gusto niya, kasi mas madali naman para sa akin bilang kung sa employer ba. Kasi kung ang Berry Barn kasi kumukuha rin naman talaga sa Pilipinas yon. Ang uh, advantage sa Berry Barn, hindi na siya kukuha ng Pinas, na andito na yung kukunin niya, ililipat lang niya. Which is, diskarte pa rin ni Berry Barn kung ano yung ano. Pero kasi kaya ako in-explain sa inyo dahil naging empleyado ako ng Berry Barn. Then at the same time, work permit ako nung dumating ako. Kinuha ko ni Berry Barn sa Pilipinas. Malay natin, di ba? Na mas lamang sila na nandito na sa Canada kaysa kukuha pa si Berry Barn sa Pilipinas. Sabi ko, try mo, wala namang mawawala. Kaya hopefully, Hopefully sana pag nakausap niya, magkaayos sila ng usap. Di naman natin alam ang mangyayari kung talaga sabi nga nila mga kamamo kung para sa'yo talaga yan, para sa'yo talaga. Ang ano lang talaga, magdasal ka lang, magdasal ka lang. Kung ano man ang nangyari, Wilson, kung talagang dumating sa point na uuwi ka, may chance ka pa rin naman bumalik eh. Pero kung talaga nabigyan ka ng chance na magkaroon ka papel doon sa Berry Bard, eh napakasaya ko mga kamamo dahil naging isa ako sa instrumento o nag, nagbigay ako ng idea sa kanya kung saan siya mag-apply, which is masaya ako na nakatulong tayo. Ilang naman ang akin. So hopefully mga kamamo, yung dalawang, yung dalawang lumapit sa akin, ay magkaroon naman sana talaga sila ng pagkakataon. Yung isa yung dating para fifty fifty yung isa, yung isa parang eighty twenty lang kasi nandito na siya eh. Ang hinahanap na lang niya trabaho. Hindi na niya hinahanap ang papel. Yung isa naghahanap talaga ng papel para makapag-stay sa Canada. So ilang alam kong istorya ni Wilson, ilang na nakwento niya sa akin na kailangan na nilang ano, within parang alam ko six months na lang ata yung ano nila. Pero hopefully, Wilson, dasal-dasal lang. Sana makakuha ka ng, ng papel at ng makapag-stay ka pa dito sa Canada. At the same, at syempre, maituloy mo o yung mga pangarap mo. Matuloy mo yung mga pangarap mo sa pamilya mo, para sa sarili mo. Ganyan lang ano, kasi ako, minsan nangarap din ako mga kamamo. Naging nagdasal din ako, pinanalangin ko na sana ma-permanent resident ako. So ngayon, after eleven years, ayan, hope, ah, masaya ako, citizen na ako, Canadian citizen na ako. Pero hindi pa ako nag-a-apply ng passport dahil wala man akong balak pang umuwi. Sayang yung validation o validity ng passport kung i-apply ko agad. Siguro by the time na ako talagang uh, may plano na akong uh, kahit mag out of the country lang, kahit dyan na sa U S, di ba? Mag-ano na tayo. Uh, i-apply na natin yung passport natin. So ayan mga kamama, ito lang yung istorya ng buhay natin ngayon. Bakit ako nag-vlog. Talaga napabigla ako na vlog na parang sabi ko baka sakali yung mga manonood, matulungan nyo si, si Wilson. Eh si ano, ako na bahala dyan kay R. Lopez kasi madali lang naman yung ano niya, eh, medyo maano pa eh. Kaya pa natin ano eh, uh, mahilot. Yung isa, samahan din natin ng dasal. Sasama ko, sasama ko sa dasal ko na sana magkaroon ka ng papel, Wilson Garcia. So ayun mga kamamo, ganito kaiksi lang ang vlog. Sana uh, kahit papaano ay nagkaroon tayo ng uh, panibagong araw at panibagong buhay Canada na naman sana. Yun lang, dasal ko lang, sana magkaroon kayo ng uh, trabaho at makakuha ka ng work permit, Wilson R. Lopez. Sana magkaroon ka ng trabaho na sana makapasok ka dito sa co-op. Tatry natin. So mga kamamo, maraming maraming salamat. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my videos. See you mga kamamo.
Yan, kakatapos na natin kumain. So ayan mga kamamaw, tuloy lang natin yung kwentuhan natin. Based dun kasi sa mga nangyari sa akin, mag i-ano ko na lang din yung nangyari sa akin sa Canada para sa aling panoorin ni Wilson ulit itong vlog natin is magkaroon siya ng idea. So ako kasi mga kamamaw, dumating tayo sa point na nag-apply tayo sa Pilipinas, dumating tayo dito ng work permit. So ngayon, kagandahan naman kasi mga kamamaw, dahil napunta kami sa Saskatoon, yung walo kami magkakabatch, eh nagkaroon kami pagkakataong magkaroon ng application for S I N P and then permanent resident. So ayan, naghintay din kami ng two years nun mga kamamaw. And then <clears throat> nakakuha kami ng permanent resident. So napakaswerte namin ano, dahil seasonal lang po yung aming trabaho. Seasonal lang aming trabaho, Wilson. Ah, talagang every six months umuwi kami ng Pilipinas. Ganon ka ano ang aming kalagayan nung panahon na yon. Which is, pero hindi kami nagreklamo dahil ito yung pagkakataon namin eh, na baka sakaling swertein kami dito sa Canada. Yun yung tinatawag natin parang uh, kung talagang para sa'yo, para sa'yo. Kumbaga sa amin, isipin mo ba, from seasonal. Yung seasonal na yun, wala kang one hundred percent sure na magkakaroon kang permanent resident. Pero sabi na nga niyan, kung talagang para sa'yo, ibibigay sa'yo. So ayan yung Panginoon, binigay sa akin yung pagkakataon na magkaroon kaming permanent resident na yung mismong uh, uh, ano namin, uh, employer namin na The Berry Board is nag-adjust para makapag-apply kami ng permanent resident, which is instead of six months, nag-operate siya ng eleven months para makapag-apply lang kami ng S I N P. Ganun ang ginawa ng employer namin, kaya nagkaroon kami pagkakataon. Maraming maraming salamat kay Natalie Erlanson tsaka kay, uh, kay ano, kay pangalan nito, nakalimutan ko yung yung asawa. <clears throat> Ayun yung mga Erlanson na lang yan. Si Natalie, nakalimutan ko pangalan ng asawa. Medyo naglalag na naman si Kamamaw. Si ano, ah, uh, bale nga, nabigyan kami ng papel. Ayun, nagkaroon kami, ano, kumbaga ba, sabi nga eh, talagang para sa amin siguro talaga yung pagkakataon, tsaka nakakuha siguro sa dasal. Eh, yun ang sinasabi natin, kung talagang para sa'yo, para sa'yo, yun ang masasabi ko lang. Kaya dasal-dasal ka lang, baka sakaling itong uh, usapan natin eh, magkaroon ng ano, ng pagkakataon ka, di ba, na mas ma-extend ka pa, tsaka makakuha ka talaga ng uh, bagong employer na makakapagbigay sa'yo ng ano, ng panibagong work permit. And then after nun, yun lang mo nang unahin mo yung makakuha ka ng work permit after nung uh, ba, uh, tag-validity nung ano mo, ng papel mo dito bago ka pauwi pa ng Pilipinas. Di kung makakuha ka ng papel, di uh, kagatin mo na yon. Tapos ang pinakamaganda lang talaga mga kamamaw, para sa akin bilang isang Pilipino, suyuin mo yung ano, suyuin mo yung employer mo talaga na parang pakausapan mo. Pero syempre, hindi naman lahat ng bagay na nakukuha mo ay walang kapalit. So totoo naman yan, in reality tayo. So ang gagawin niyan is kung bibigyan ka ng papel, hindi magtrabaho ka ng matagal sa kanya. Eh, yung talagang kumbaga may utang na loob na tinatawag mga kamamaw. Talagang uh, Mag-stay, mag-stay ka pa. Although sabihin natin yung makuha mong trabaho is nasa under basic salary lang siya kung saan ka man probinsya, kung saan ka mang city mapunta. Uh, tiyagain mo na lang kasi isipin mo na lang, nabanggit ko rin sa kanya na isipin mo na lang kung nasa Pilipinas ka, 'di ba? Kung nasa Pilipinas ka, kikitain mo ba yung kinikita mo dito? Which is sabihin na natin, medyo dumarating tayo sa point na mahirap din yung cost of living, medyo mahal din talaga dito ang mga gastusin, mga bills dito sa Canada. Pero siyempre, ang pinag-uusapan dito ay lalo na kung pamilyado ka, ay yung future ng iyong mga anak. So yun ang lagi mong iisipin, huwag mong isipin yung sweldo, tsaka na lang yung ano, kung talagang ito lang yung kayang sweldong ibigay ng employer, ito lang talaga yung sweldo ng <clears throat> trabaho makukuha mo is pagtiyagaan mo na lang. Parang ako, katulad niyan, nang, nanggaling ako sa basic salary. Galing ako sa basic salary, never ako nag-ano, never ako nag-isip na uh, aalisan ko to dahil kailangan ko na mas malaking sweldo, hindi. Ginawa ko siya, binayaran ko yung utang na loob na tinatawag. <clears throat> Kumbaga, pinakasamahan ko yung employer, binalik ko yung mabuting binigay sa akin ng employer ko. Kaya eto, kahit papaano pinagpapala tayo ng Panginoon, di ba? Hindi naman tayo nagmamalinis. Ang inaano ko lang is parang yung utang na loob is uh, talagang uh, pinagpapasalamat ko sa kanila kung bakit ako nandito, dahil sila rin ang reason ba't nandito si Kamamaw sa Canada. So ayun, trabaho-trabaho lang. Naka eight years din ako doon. eight years din akong diretso doon. Ganun nang katagal nag-stay sa Berry Barn bago ako <clears throat> talaga automatically nag nag-resign na ako, umalis na ako dun sa pinagtatrabaho ko, which is kahit pa paano masayang masaya yung employer ko na every time na pagpapasyal ako sa Berry Barn, binabati nila ako. Alam mo yung parang masaya sila na parang wala akong wala akong iniwanang uh, sama ng loob sa kanila o yung uh, galit, parang ganun. Yun ang masasabi ko na which is makakatulog ako in in behalf of me, makakatulog ako ng mahimbing sa <clears throat> sa gabi dahil alam ko ay ginawa ko yung part ko at uh, ibinalik ko yung uh, pagtulong nila sa akin. So yun lang ang maano ko na ganun sana ang mangyari sa mga nag-a-apply dyan ng ng ano, naghahanap sila ng papel tapos eh, nagkaroon sila ng pagkakataon. Yun yung second chance na tinatawag. So nagkaroon kayo ng second chance, ang ano lang is uh, pagbutihan nyo. Kung talagang kahit mag-stay pa kayo ng three to four years, mag-stay kayo dyan sa employer nyo para maibalik lang yung ano. Kasi kung isipin mo, kung hindi kayo nila, ah, kumbaga ba'y nasalo, hindi kayo nila nasalo o nabigyan ng pagkakataon o second chance na makapag-stay sa Canada, eh nasa Pilipinas lang kayo, di ba? So ilang inaano ko na uh, maging ano lang tayo, kumbaga ba eh, uh, <clears throat> balance lang tayo, tsaka patas lang tayo palagi, tsaka lagi tayong nandun sa tama, huwag tayong pupunta sa mga maling maling way ng mga application dahil kayo din ang mamamroblema dyan balang araw. Pag ako, sabi nga nila, pag kinuha mo sa mali is may karma yan. So karma naman ang babalik sa inyo. So yun lang ang ma Maano ko sa ating nagiging kwentuhan ngayon dahil yun lang yung pinakamagandang way para ma-, ma-, ah, mapunta ka sa magandang ano, sitwasyon. So yun lang talaga na sipag, tsaka pagtiyagaan mo lang habang nandito ka, applyan nyo na lahat ng up, dapat applyan nyo sa mga nag-a-apply na mag, mag ano na talaga yung papel. Pero pag wala, makakabalik pa rin naman kayo dito kasi natatakan kayo ng Canada kung hindi kayo gumawa ng anomalya, di ba? So yun ang ano lang talaga, kung sabi nga nila, uh, in God's time, ibibigay niya sa iyo yan. Mga kamama, uwi na. So sana naman natuwa kayo sa vlog natin ngayon na kahit paano nakapag-share tayo ng uh, istorya ng buhay Canada. So sa mga nangangarap, sa mga nagdarasal, nananalangin, kapit lang kayo sa taas at sigurado uh, makukuha sa tiyaga saka sa panalangin lahat ng mga pangarap niyo sa buhay. So please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my videos. See you mga kamamaw.